Ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala po ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, nawa po ay sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga minamahal ko mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan at mga pagkukulang upang tayo po ay maging karapat-dapat na gumanap sa banal na pagdiriwang na ito. Inaamin ko sa makapangyarihan
Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang.
na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang.
Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos.
Sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin. Kaawaan po tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagsilang ng iyong nagkatawang taong anak, sinimulan mong pagningningin ang iyong pagliligtas. Pagkalooban mo kami ng pananampalatayang matatag upang sa iyong pagtataguyod, kami ay sumapit sa iyong pinangakong marilag na hinaharap sa pamamagitan ng iyong anak kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ini po ang Panginoon, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
At sumaiyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahon ngayon, minabuti ni Jesus na magpunta sa Galilea. Nakita niya si Felipe at sinabi rito, "Sumunod ka sa akin." Si Felipe ay taga Bethsaida, tulad din na Andres at Pedro. Hinanap ni Felipe si Natanael at sinabi, sinabi rito, sinabi rito, "Natagpuan namin si Jesus na taga Nazaret, ang anak ni Jose. Siya ang tinutukoy ni Moises sa kanyang sinulat sa kautusan at gayon din ang mga propeta." May magmumula bang mabuti sa Nazaret? Tanong ni, Tana- ni Natanael. Sumagot si Felipe, "Halika at tingnan mo."
Nang malapit na si Natanael ay sinabi ni Jesus, "Masdan ninyo ang isang tunay na Israelita. Siya'y hindi magdaraya." Tinanong siya ni Natanael, "Paano ninyo ako nakilala?" Sumagot si Jesus, "Bago ka pa tawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos." Rabbi, kayo po ang anak ng Diyos, kayo ang hari. Sabi ni Jesus, nanampalataya ka ba dahil sinabi ko sa iyong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? Makakakita ka ng mga bagay na higit kaysa rito. At sinabi niya sa lahat, tandaan ninyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhik manaog sa kinaroroonan ng anak ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa Huwag tayong umibig sa pamamagitan ng salita o wika lamang. Ipakita natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Meron hong mga tao na very expressive. Uh, lagi nagsasabi ng mahal kita, I love you. At mayroong mga tao na gustong-gusto silang sinasabihan ng mga salitang ganito. Sasamahan kita, hindi kita pababayaan, gagawin ko ang lahat para sa iyo, mahal na mahal kita. Meron naman din ho mga tao na hindi expressive. Uh, kahit hindi magsalita ng mahal kita, kahit hindi magsalitang aalagaan kita, kahit hindi magsalita na sasamahan kita, ay ipinapakita naman ho ito sa gawa. Kaya nga dito sa ating unang pagbasa, madali naman ho ang magsabi, pero hindi lang ho sa wika, sabi sa unang pagbasa, kailangan din hong sasamahan natin ng gawa. At minsan, yan ang hindi pinagkakaunawaan ng mag-asawa. Marahil ang babae naghahanap na sasabihan lagi siya ng mahal kita. Parang di ka na nagsasabi sa akin ng I love you ah. Pero kung titingnan naman ang gawa ng iyong asawa ay baka sobra-sobra pa yan. Baka higit pa yan. Bakit? Ah, ikaw nang ipinagluluto, ikaw na sundot hatid.
Yung pag-aalaga naman sa iyo, sa kanyang ginagawa, hamak pa ba ito kung hindi naman siya expressive? Uh, at marami din naman ho ang nadadala sa mga matatamis na salita. Pero sa bandang huli, puro na nga lamang salita, hindi na ho siya gumagawa. Ganyan din ang nangyari sa ating Panginoon. Ano ang nangyari nung ang Diyos ay nangako, hindi lamang isang salita, inialay niya ang kanyang sarili sapagkat siya ay may gawa. Ang Diyos po natin ay hindi lang salita, siya din ho ay gawa. Kaya ngayon ay panahon pa ng Kapaskuhan, pagpapaalala sa atin na siya'y salita na nagkatawang tao. At sa atin ng Ebanghelyo ay pinapaalahanan na naman ho tayo, katulad, kasunod ho ito ng Ebanghelyo kahapon, ang pagtawag kina Andres at saka kay Simon, sa magkapatid, kay Andrew at Peter. Ngayon naman ay ang pagtawag naman ni Nathanael o mas kilala ho nating si Bartolomeo. Nung unang tumawag sa kanya ay si Felipe. Si Felipe ang nag-akay kay Nathanael upang sumunod kay Jesus. Ano magandang pagnilayin ho natin sa ating Ebanghelyo? Ito yung tinatawag na calling, pagtawag. At sa bawat pagtawag, mayroon ho tayong tinatawag na discernment. Iba't iba ho tayo ng calling, pagtawag sa ating buhay. Meron ng single blessedness, meron pumapasok sa pagkapari, pagkamadre, at meron din naman hong pumapasok sa pag-aasawa. Maaaring itanong ninyo, alin ba ang mas mabuti sa tatlong ito? Alin ba ang mas magaling? Lahat ho ay mabuti. Lahat ho ay magaling. Bakit? Sapagkat ito ho ay galing sa Diyos. Nandiyan ho sina sister. Marahil ang mga madre ay kakaunti. Marahil ang mga pari ay kakaunti. Kailangan ng recruitment. Pero sa pag-aasawa, hindi na ho siguro kailangan mag-recruit. Meron na ba nagsabi sa binata talaga, oy, mag-asawa ka at masarap ang buhay ng mag-asawa? Ay baka yung iba i-discourage pa eh. Ay, huwag kang mag-aasawa at mahirap ang buhay. Teka muna ho, kanya-kanya ho tayo ng pagtawag.
Kanya-kanya ho tayo ng calling. At minsan, may nagtatanong din, at nagtanong din sa akin naman bilang pari. Tanong, eh, Father, masarap ba maging pari? Hindi ba malungkot ang maging pari? Isa lang naman ho ang, ang lagi kong sinasagot. Kung kayo ay nakakaranas ng kalungkutan, kami din. Kung kayo nakakaranas ng kaligayahan, kami rin. Kung kayo nakakaranas ng pagkabigo, kami rin. Kung kayo nakakaranas ng tagumpay, kami rin. Ibig sabihin, iba lang ho tayo ng pamamaraan kung paano natin isinasabuhay ang calling na ating tinanggap sa ating buhay. Pero mahalaga ho nito, tayo ho'y tumugon. At iisa ang ating pupuntahan. Kung ang pag-aasawa ang magpapalapit sa iyo sa Diyos, mag-asawa ka. Kung pagiging binata at dalaga ang mag sa pagkapari at pagiging madre, ayan ang magpapalapit sa iyo sa Diyos, sige, gawin mo. At kung ang iyong buhay sa tingin mo magiging miserable at mas lalong lalayo pa sa Diyos, huwag ka nang pumasok sa seminaryo. Huwag ka nang pumasok sa pagmamadre. Bakit? Sapagkat ito ho ay calling. Sapagkat kailangan ho natin ng discernment. Ang natural sa buhay ng tao, babae at lalaki, ay pag-aasawa. Kaya nga, hindi na kailangan ng recruitment eh. Yung nga sinasaway mo, wag na mag-asawa, eh, nag-aasawa pa rin. It's natural. Pero ito'y gift din ho. Ang pagpapamilya ay biyaya. Tulad ho nito, you will see greater things. At yan ang pangako ng Diyos kay Nathanael. Sana ho, sa mga papasok sa seminaryo o kaya sa pagmamadre, you will see greater things. Sa papasok sa buhay mag-asawa, you will see greater things also. Sa mga hindi mag-aasawa at mamumuhay ng binata talaga, sana ho, you will see also greater things. At na pagsisikap na mamuhay ng matuwid at muli nating hinihiling ang kanyang tulong. Ang ating puntugon, Ama ni Jesus, dinggin mo ang aming panalangin.
Ama ni Jesus, dinggin mo ang aming panalangin.
Pagpalain nawa kayo at ingatan ng Panginoon ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Naway kahabagan niya kayo at subaybayan ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Lingapin nawa niya kayo at bigyan ng kapayapaan ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain po kayo lahat kasama na po ang inyong buong pamilya at ang ating mapagmahal na Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang misa po'y naialay na, taglayin po ninyo ang pag-ibig ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Magandang umaga po.